Ito po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Ito, boboto na po kami. Wala pa po. Pakiming daliri mo, abe. Ang katunayan, hindi pa po nakapagboto. Ayan, boboto na po kami, boboto. Tara po, samahan niyo po kami sa loob. Boboto tayo. Ito po, presinto namin. Ayan. Ayan, presinto. O, ayan po, marami na pong tao. Ayan. Mga bumoto, ayan. At boboto na po kami, ayan. Ayan. Ayan po, ayan. Ayan po. Ayan, boboto na po kami, ayan. Okay nga, be. Ayan. Pagkarap kayong camera, pas ayan. Makikita nyo po, marami na pong mga tao na boboto din na katulad namin. Kami po, bago po kami pumunta rito, kumbaga tips po, bago po kami pumunta sa school at bago kami bumoto, gumawa na po kami ng mga listahan. May mga listahan na po kami. May mga listahan na po kami. Tapos naligo na rin po kami. <laughs> Naligo, naligo na rin po kami. Para maganda po kasi may listahan tayo. Nakalista yung mga dapat iboto natin, yung mga sino po yung karapat-dapat na ilagay natin. Sana po sa susunod, kung hindi pa po kayo nakapaghanda, wala po kayong listahan sa susunod na mga pagboto, yun. Maglista po kayo, maglista kayo, magsagawa kayo ng mga listahan para may mga listahan po tayo ng mga iboboto natin. Para pag sa loob, dire-diretso po ang pagsulat, hindi nag-iisip pa tayo kung sino po yung iboboto natin. Kung kayo po ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood po ng aming mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. May natawag po, may natawag po. Ito, pupunta na po kami sa presinto namin. Tapos, ang ginawa namin, kumbaga, di ba, may ano po tayo, may voters o voters certification yun. Titignan nyo po doon yung presinto natin para malaman po ninyo, makita po ninyo kung saan po kayo boboto. Ayan po. Ayan po ang angel ko. Ayan, ayan. Ayan.
Ayan po, ayan, ayan. Dami na pong tao, daming tao. Pakikita ko po sa inyo yung mga tao. Ayan. Kuwan sa building. Tapos school. Ayan.
Bawal mag-video, sinasaway ko.
Oh, sige, sige, sige. Po, ayan po, mga school. Room 17. Dito, room 17 po kami, room 17. 17 dito, no, bossing? O, yan po yung abe ko, ayan. Bumoto ke pung maranun, o, ayan. Kaya pong binoto, ito po, tapos na po kaming bumoto, ito po. Makikita ko po, ayan. Napakit me kaya kabe, ayan. Yari na kaya pong binoto, ayan. Yari na po. Ayan, tapos na po kaming bumoto, ayan. At maghahanap buhay, opo, maghahanap buhay na tayo. Tara. Muli po, kung kayo po ay bago pa lamang sa aming channel at ngayon pa lang nakapanood ng aming mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Ayan po. Tara, lalabas po tayo. Titignan natin yung mga boboto. Tara. Ayan po, oran po, oran boboto, oran. Ayan. Qualified. Ayan po, ayan po, marami na pong bumoboto. Ayan. Op, tara, magpalwal ta na kanyan. Yan, pauli na ke pu kanyan, bat na ke pung binoto.
Eh, gabi pa eh. Mauna na ako, baka
<laughs> Walu la reng kebit mu, abe. Ayan po, sila po, eh, papunta pa lang ng presinto kami, patapos na po. Ayan.
Ay, si Kuya! Ayun o! Ayun o! Kuya! Lelevi!
Tatay.